Matapos ang matinding unos, naramdaman ni Caraballo ang pagbabago sa paligid. Ang mga puno na dati nasira ay unti-unting muling tumubo at ang mga hayop ay bumalik sa kanilang mga tirahan. Ngunit alam ng bundok na ang kapayapaan ay pansamantala lamang sapagkat ang tao ay patuloy na nagbabalak sa kanyang lupa. Sa bawat hampas ng hangin at pag-agos ng ilog, ang tinig ni Caraballo ay nagiging mas malinaw, paalala sa bawat isa na ang kalikasan ay may buhay, damdamin at karapatan. Habang pinagmamasdan niya ang lambak, napansin ni Caraballo ang isang grupo ng mga bata na naglilinis at nagtatanim ng punong kahoy. Ang kanilang mga mata ay puno ng paghanga at pag-asa, at ang bundok ay napuno ng saya. Sa kanilang mga simpleng gawain, naramdaman ng Caraballo ang puwersa ng pagbabago at pagmamahal na maaaring iparating sa susunod na henerasyon. Ang sa mga bulaklak ay sumibol at ang mga ilog ay dumaloy ng malinaw, tila nagpapatunay na may puwang pa rin para sa pag-asa at kabutihan sa mundo. Ngunit ang Diyos ng ulap at niebe ay hindi pa rin tumigil sa pagsubok. Minsan, nagpadala siya ng malakas na bagyo upang ipakita ang kanyang galit. Ngunit sa bawat hampas ng ulan at hangin, ipinakita ni Caraballo ang kanyang tibay at malasakit. Ang bundok ay naging kanlungan ng lahat ng nilalang at ang kanyang tinig ay nagbigay ng gabay upang ang bawat isa ay maunawaan ang halaga ng kanilang kapaligiran. Ang alamat ng bundok ay naging paalala ng balanse at pagtutulungan. Sa pagtatapos ng araw, nakatayo si Caraballo ng matatag, pinagmamasdan ang lambak at kagubatan. Alam niya na ang kanyang kwento ay hindi matatapos sa isang henerasyon lamang. Ang kanyang alamat ay patuloy na nabubuhay sa puso ng mga tao at hayop, nagiiwan ng paalala na ang kalikasan ay may puso at damdamin, at ang bawat isa ay may tungkulin upang ito'y pangalagaan at mahalin. Sa huling yugto ng alamat, nanatiling matatag si Caraballo sa gitna ng lambak at kagubatan. Ang mga ilog ay dumadaloy ng malinaw, ang mga punong kahoy ay sumibol muli, at ang hangin ay sumasayaw sa paligid. Ang bundok ay nagsilbing gabay at proteksyon sa mga tao at hayop, pinapakita ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Sa bawat hampas ng hangin at bawat pag-agos ng ilog, naramdaman ng lahat ang tinig ng bundok, isang huling paalala ng kanyang pagmamahal at malasakit. Ang mga bata at matatanda sa paligid ay natutong pahalagahan ang kalikasan. Ang kanilang pag-aaruga sa bundok, pagtatanim ng mga punong kahoy, at pagprotekta sa mga hayop ay nagpatibay sa alamat ni Caraballo. Ang Diyos ng ulap at niyebe, kahit galit, ay napilitan ding igalang ang tibay at pagmamahal ng bundok.
Sa bawat bagyo na dumarating, naramdaman ng lahat na ang kabundukan ay may puso at puwersa, at ang kanyang hikbi at pagmamahal ay nagsisilbing paalala sa bawat isa. Si Caraballo ay nakatayo sa kanyang tuktok. Pinagmamasdan ang silangan at ang mga nagbabagong lambak. Alam niyang ang kanyang sakripisyo ay may kabuluhan. Ang alamat ay hindi nagwakas, sapagkat patuloy itong nabubuhay sa bawat hininga ng hangin, bawat hampas ng ulan at bawat pag-agos ng ilog, ang bawat nilalang na nakikinig at kumikilos ng may malasakit ay nagdadala ng kwento ng bundok sa susunod na henerasyon. Hanggang ngayon, sa bawat tuktok at lambak ng kabundukang Caraballo, naririnig ang paalala. Ang kalikasan ay buhay, may damdamin at nararapat na pangalagaan. Ang alamat ay nagtuturo ng aral, gabay, at inspirasyon sa bawat Pilipino upang ipagpatuloy ang pangangalaga sa mundo. Sa bawat bagyo, ulan at pag-agos ng ilog, naroroon ang pusong nagmamahal ni Caraballo, ang bundok na hindi sumusuko at laging nagbabantay.